Huwag na huwag mong hintayin maubos ka bago mo pahalagahan yung sarili mo. Tandaan mo, ikaw lang ang tutulong sa sarili mo. Ikaw lang mag-aalaga sa
Walang may alam sa lahat ng mga pinagdadaanan mo at wala ring may alam kung paano mo kinaya lahat. Basta sa tuwing napapagod ka, tandaan mong may mga kamay na handang bumuhat sa'yo pag hindi mo na kaya. Remember, God is always with you. Sasamahan ka niya.
Hirap tumandang mag-isa, may sakit at walang naipong pera. Hindi masamang maging mabait at mapagbigay sa kaibigan o kamag-anak dahil sa ating pagbigay, dun tayo mas pinagpapala. Pero yung wala kang iniwan sa sarili mo, yun ang mali. Mali ito pa konti-konti man, matuto tayong magsilop sa ating pinagpaguran ngayon. Responsibilidad mo, idol, higit sa kanino man ang pangalagaan ng future mo. Hindi ka habang buhay na malakas, hindi ka rin habang buhay makakapagtrabaho. Pagdating ng panahon, ikaw ay tatanda. Ang galing at husay mo ay lilipas. Ang mga naitulong mo ay makakalimutan. Ikaw na dating kinakapitan ay mangangailangan din ng pagkakagastusan. Idol, maging mahusay sa paghawak ng pera habang ikaw ay malakas pa. Dahil ang realidad, hindi natin hawak ang bukas. Real talk yan. Maaaring dumating ang panahon na mas maging matalino ang anak sa kanyang magulang. Pero ang magulang pa rin ang uunawa sa kanyang anak.